Hello, magandang gabi mga lalabs, mga vayots, magandang hating gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko Dabawenyo, sa Davao Region, at sa buong Mindanao, madayaw na tungang gabi sa inyong tanan, no? Sa mga kapwa ko din po O F Ws around, around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang uh, gabi, no? Sa inyong lahat. At uh, kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So yung topic natin ngayon, itong si Martin Romualdez. Kawawa naman, no? Kaluluoy man nga tao, bunjing, bundat, buwaya, pero wala eh. Uh, pinakain na naman siya ng alikabok <laughs> ni V P Sara. <laughs> Dating sa mga survey, no, na si V P Sara ay nangunguna pa rin, no, twenty-five percent, uh, twenty-five point four percent ang kanyang uh, uh, tawag dito. Sana ba yun? Na trust na siya ay magiging presidente. Nasa ano pa rin siya, pinakataas na potential para magiging uh, sa twenty twenty-eight presidential election, no? twenty-five point four percent, no? So mayroon ditong mga bagong ano kanina, balita dyan is, yun na nga, si, tas si Raffy Tulfo, eighteen point five percent ang kanya, uh, Leni Robredo, uh, ten point six percent, no? five point seven percent Imee Marcos, four point eight percent Isko Moreno, three point one Manny Pacquiao, mas mataas pa. Yung mga, uh, yung kung pagbabasihan mo dito sa ratings na to, percentage, three, ma, ma, si Pacquiao kahit walang kwenta, <laughs> naging congressman man yan, naging senador, <laughs> eh, wala din yung batas na nagawa, no? <laughs> Absinot pa si Pacquiao. Eh, nagkaroon pa siya ng three point one percent. Kung sakaling tatakbo siyang presidente, o merong uh, si Hontiveros, two point nine percent sa kaliwat kanan niya, <laughs> pagiging uh, ano niya ngayon, no? Female version niya ni Trillanes, uh, aso sa Kongreso, ay uh, sa Senado. <laughs> Mga walang kabal- kabuluhan ang mga pinaggagawa ni Hontiveros. Mataas pa kay Martin Romualdez. Kakaya ka, Martin. <laughs> Si Robin Padilla, mataas pa. May ano pa si two point six percent pa si Robin Padilla. Yung may nais na gusto siyang tumakbong presidente, pero malabo yun. Either baka mag vice presidente si Robin Padilla ni V P Sara, hindi natin alam, no? Samantala si Martin Romualdez, kaluluoy man, nagbayad na ng maraming mga paid trolls niya, eh, zero point eight percent pa rin siya. <laughs> Kaya ang kanyang ginagawa ngayon, kahit anong gawin niya, pagnanakaw sa kaban ng taong bayan, dyan sa A K A P, sa uh, tawag dito, uh, ano ba yung isa?
At uh, hindi akap, uh, tupad, eh, yung ba yun? Mga ganyan, no? Maip at kung ano-ano pa, eh, wala pa rin. Kahit namimigay siya ng tag sampung libo, limang libo, may, may Romualdez rice na siya, mayroong uh, Tingog Party List na kape, mayroong uh, Tingog Party List cup na rice, wala pa rin. Lalo na doon sa Mindanao. Talagang nilampaso sila <laughs> doon, no? <laughs> Hindi nadadala ng uh, ayuda ang Mindanao. Natuto na po kami dito kay Bongbong Marcos na nagtiwala kaming mga Mindanaoan, lalo na mga Dabawenyo. Dahil nanggaling doon yung uh, vice presidente, nililigaw-ligawan na si Irene Marcos, ay, ay, oh, Araneta, eh, mas matanda yun kay, kay Inday Sara. Pero nung panahon ng kampanya, nung ginawa niya doon, di ba may vlog ako niyan, may picture doon, na nagmano. Binudol, ginamit lang si V P Sara ng mga Marcos para maupo o suportahan ni V P Inday, ni Inday Sara si Bongbong Marcos para maging presidente. Pero anong kapalit? Aside doon, huwag, huwag na natin kwintahin yung pagpalibing dating Pangulong Duterte kay uh, dating Pangulong uh, Marcos Senior na presidente na na hanggang uh, mahigit tatlong dekada hindi mailibing-libing yung kanyang bangkay na katawan, no? Talagang pinahirapan ng Panginoon, no? So, yun. Eh, huwag na natin yung kwintahin. Dito na lang kay V P Sara. Anong ginawa nila kay V P Sara ngayon? Binaboy nila. Binaboy ni Martin Romualdez. At nakipagsabuatan pa si Marcos Junior Na kung hindi dahil kay V P Sara, hindi siya magiging presidente. Proven na po yan. So kahit anong paninira nila kay V P Sara, ipapa-impeach pa, di umano, na pilit ngayon na dinideny ng Kongreso. Eh, kailan ba nagsasabi ng totoo yung mga buwakang uh, inang mga buwayang mga ano dyan, kongresistang mga kawatan sa pera ng taong bayan? O nag-request na naman nga ngayon eh, yung uh, tawag dito, yung Congress na ipa-audit si V P Sara sa C O A, ang Commission on Audit. Ang kakapal ng mga mukha ng mga putang inang yun, no? Sana atakihin sila, magkandalasog-lasog ang kanilang, mabutas sana ang kanilang mga laman loob sa kakalamon sa pera ng taong bayan ng mga animal dyan sa Congress. Grabe. Dati mga payat pa yun, no? Ngayon na si Martin Romualdez ang, ang, ang speaker dyan, nagmamantika. Lahat ng mga humihimod sa puwit ni Martin Romualdez, nagmamantika sa sobrang taba, pang-atakihin sana kayo bukas. Mamatay na sana kayo mga kawatan kayo.
So yun, kaluoy man. So saan na ba yung mga loyalista, mga talyanista dyan na sumuporta kay Marcos Junior? Bakit hindi ninyo masuportahan itong pinsan niya? Despite na nagbibigay siya ng pira sa maraming mga paid trolls, mga bayarang vloggers niya dyan. O, di ba inamin yun ni ano? Inamin yun ni Makagago? O, o yung si ano, si sino ba yung isa dyan na bumibili-bili kunuhay, kunwari ng mga mamahaling sasakyan, alahas, et cetera. Ayun. Magkano din ang talent fee nun? O Mike Abe, yan sila si Coach Jared, si Nino Barzaga mismo yung nag, ano niya, nag-reveal na binuking ni Jay Guevara. <laughs> Basta puro lang daw papuri. At besides, mga lalabs, mga boys, maraming mga media outlet, ay yung mga tabloid si Martin Romualdez, hindi man lang maitaas. Number one na dyan itong kanyang ano eh, Manila Bulletin. Sila may-ari niya ni Marcos Romualdez. Yung People's Tonight, ganun din, Martin, Mar- Marcos Romualdez din may-ari niyan. Ah, tawag dito, Inquirer. Sister-in-law ni Martin Romualdez ang may-ari niyan na C E O yata dyan ngayon na si uh, Saldi, eh, Sandy Prieto. Kapatid ni Martin Romualdez yung na, napangasawa niyan. Hindi man lang si Martin Romualdez maiangat-angat ng mga yan. Yung da sa Facebook na Pilipinas, uh, may Pilipinas uh, Today, ganyan. At saka may yung, uh, may, yung uh, Philippine uh, uh, Defense, ganyan, sa pagmilitary. Kay Martin Romualdez din yun. Kasi makikita ninyo doon lahat pagpabango sa Marcos at um, uh, Romualdez ang laging ano doon, post, tapos paninira sa mga Duterte. So makikita mo, malalaman mo naman eh. So ngayon, ni hindi man lang sila, ni or nila, mapataas-taas itong ratings ni ng kanilang among si Martin Romualdez despite na ang lalaki ng mga pirang binabayad sa kanila, mga vloggers, mga trolls, mga kung ano-ano pa yan dyan. So nasaan yung mga loyalista? So sinuportahan lang nila si Bongbong Marcos tapos si Martin Romualdez hindi. Kahit pa mga bayaran silang uh, trolls or vloggers, sa bagay, siguro naisip ng mga vloggers na binabayaran dyan, ah, Pira din naman ng taong bayan ninanakaw ni Martin Romualdez para pambigay sa atin. Ta- pera ng taxpayers yan ng mga Pilipino. Kaya bakit natin siya suportahan? Eh, bayad tayo na <clears throat> iaangat siya. Eh, kung hindi siya umangat, hindi na natin kasalanan. Baka ganyan siguro yung <laughs> naisip ng mga vloggers, no? Kaya kahit anong gawin ni Martin Romualdez, pangungurapok, pangungurakot sa pira ng taong bayan, o ngayon siguro twenty twenty-five, ilan na naman kaya yung insertion niya, ilang billions yun. Malaki yun, mga lalabs, mga bayots, dahil mag i-eleksyon. And baka tatakbo to si Martin Romualdez pagka-senador dahil last term na niya ngayon sa, sa ano eh, sa Leyte bilang isang kongresista. So wala siyang choice, hindi siya pwede na tumakbo ulit pagka-congressman doon ng ano, ng uh, Leyte. So senador ang tatakbuhan niya. Kaya panay paipal niya ngayon. O, natawa ako doon sa gagawa natin yun ha, yung sa mga umiipal na naman siya. Ito yung ano eh, hindi lang Mar Roxas, Bam Aquino two point zero din ang putragis na to eh. Lahat sinasakyan. Tatandaan si Bam Aquino dati, ganun din eh. Pati yung balangiga na na, naipadala mula Amerika, ha, sa tulong daw niya, naibigay daw yung balangiga. <laughs> Naibalik sa Pinas. <laughs> Kawawa man, Martin Romualdez. Halos ubusin na niya, nakawin yung pira ng taong bayan ng mga Pilipino. Wala eh. zero point eight, Diyos ko po. Kahit magbigti pa to doon sa sa flagpole ng uh, dyan sa Luneta kay sa harapan ni Jose Rizal, hindi talaga tataas ratings ito. Wala eh. Alam ng taong bayan kung gaano sila ka-traidor. Tinraidor nila yung uh, Duterte. Dito, isa-isa man to eh. Sa mga rason na kahit na kaya hindi umaangat-angat si Martin Romualdez at nakailang takbo na ito pagka-senador, hindi nanalo. Ngayon pa, kung na, na, nalaman na natin. Kaya this time, dati hindi tayo nakinig kay Tatay Digong sa sinabi niya, tigas ang ulo natin, no? Na mayroong isang kandidato dyan pagka-presidente na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot, hindi tayo nakinig. Pero this time, mga lalabs, mga bayots, makinig na tayo kay Pangulong Duterte. Yung mga sinasabi dating never again sa Marcos, never again na talaga. Kahit pa yan may post pa si Darryl Yap, Direk Darryl Yap, na si Senadora Imee at saka siya, si Darryl Yap at si, si, si V P Inday Sara, may ewan ko kung saan sila pumunta na masaya sila. Marcos pa rin si Imee. Sorry talaga. Dahil wala na, ayaw, wag na natin, wag na tayo magboto pa ng Marcos sa Pilipinas. Sapat na Si Bongbong Marcos ngayon at tinarantado tayo. So wala nang Marcos sa susunod. So yun na lang po. So makikita mo dito talaga mga lalabs, mga bayots na kawawa. Kaya gagawin lahat ni Martin Romualdez ngayon, lahat ng source, bayaran lahat ng mga kongresistang, mga mukhang pirang, mga buwayang, mga putang ina na yan, na pumayag, no? Kapag maano na yung uh, impeachment uh, ni V P Sara. Mag-prosper yan dyan sa ano, sa Congress. Oo. Kasi bayad man yan lahat ni Martin Romualdez dyan. Uh, iba natin, tingnan natin dito sa Senado. Kung uh, i-impeach ba ng mga senador si V P Sara. Maraming senador dyan na tinulungan niya panahon ng kampanya. Kahit dyan sa ano, sa Congress. Maraming mga kongresista dyan na tinulungan niya during kampanya. Mga nanalo dyan, pero walang mga utang loob, utang na loob ang mga putang ina. Talagang pira-pirang mga yawa, mamatay na sana sila bukas. No? <laughs> Nakakainis eh. So kayo, uh, mga, ay, Diyos ko po, kawawa, no? Pira lang talaga ang habol ng mga vloggers na no? <laughs> Kay, kay Martin Romualdez, pero suporta wala, kawawa. <laughs>